RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga-poblasyon Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jacob.
Recorded by Xthunder Gaming.
Gay. Kita sa kong uy.
Mata naman day ka.
Oh.
Coffee?
Uy, nganong niya ka sa akong kwarto?
Ha? Ako man ni kwarto.
Oh.
<laughs> Hubog gid ni mo gabi, no? Wa naman ka makahinumdum nga nanglahos ta dinhi.
Nganong naghubo ko? O nganong gisulob man nimo akong t-shirt?
Maoy ingon nimo nga ganahan ka nga igmata nimo ron. Akong sulob-sulobon ang imong t-shirt.
Unsa? Hubuan na.
Hubui ko. Mayo kay kamuhubo na ako gabi, unya karon dili ka makahimo.
Oh. Ha? Ay, kog ingna nga. Nay nahitabo na to.
<laughs> Tan-aw nimo. Nagun sa man ta dinhi gabi.
Dili. Dili. Ay, kog kataw iya. Imo ba gining sa...
Ha? Oh, ngano ako may sadan?
Kiningon ko nimo nga di ko palabi. Pero gisigihan ko nimo tagay.
Ah, mangilog naman gani kag baso gabi eh.
Unsa?
Oh,
Ko ba gibasagdan lagi ko nimo no?
Bye.
Tanaw ko unsay nahitabo.
Bye, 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 bye. Hubog na kay kagabi eh, uy. Way na tabo ninyo uy.
Oh.
Gisit up ka namo, pero bisag unsaon, di gid kuno ka.
Unsa?
Oh.
Ah, grabe. Bisag hubog kuno kanak, wa gyud kuno ka motubay sa babae oy.
Pa, ni Bobby gid ka nga mauwaw gid ko.
Eh, saon ng taong kanamo dong ay. Para mawa ng imong pagkatalawan sa mga babae.
Nak, di ba gusto ka mang motrabaho sa syudad?
O ma.
Imong uyuan nga tuwa didto nanawag. Ah, doon ako no'y hiring sa company sa iyang amigo. Ganahan ba kuno ka kay i-recommend ka niya?
Oh. Oh, sige ma, sige. Gusto ko motrabaho dito.
Dungan ta.
Ha? Unsay dungan ta bay?
Ako sab kining ato naman sa ko plano nga motrabaho. Mas maayo dito sa syudad kay daghan kayo kining kapangita na tog trabaho, opportunity.
Bitaw. Ah, sige bay. Mas maayo pod para nagipon ko'y kaila dito. Kinsa may nag-message nako? Nasa akong message request. Hi. Ah. Ah, hala. Kagwapa ko na ni. Unsay nga na niya? Nancy. Sigurado na siya nga siya mo'y nagkuno na og message nako. Ah, surtiha ko na ako. <laughs> Ako reply yan.
Milagro kay mi reply ka.
Okay raman kay chat raman.
Oo, oo. Kay kung sa personal pa na, awa na, tago na ka.
<laughs>
Bahag ikog bay.
Baan mo gani ko bay bisan sa chat raman yung kastorya.
Na, sa mo ta magkita mo sa personal?
Ah, uy, bay. Nanawag si Nancy nako.
Recorded by Xthunder Gaming.
Tubag ka, tubag ka na yun.
Ah, oo. Ah, hi.
Hi! Kumusta? Nakasamok ba ko?
Ah, wa, ay.
Wow.
Actually, padong na masad mi muli sa akong amigo sa ila.
Hi. Hello. Ah, sige, aris ako ha. Gwapaha gud ana gud.
Lako na, lako na.
Aris ako.
So, kumusta?
Sige na di mo video call bay.
Oh, bay. Magsige game siya panawag.
Testing.
Og, <laughs> abi na mo bay. Magsige na siya update na ko. Inigmata niya, iniglakaw niya. Kung asa siya mulakaw. Aw, mga ako sad, mo update na nga po ko niya. Og anis kay ko niya sa tanan akong mga lakaw.
<laughs> Mao lang kidlap-kidlap ng naong nimo.
Ha?
<laughs> Uy, bay. Kanang mga babaye, bay. Ha? Nga ingon ana, bay. Nakagusto na nimo.
Ah, oh.
Busa, panguyabi.
Unsa?
Oh, ayaw ko yung nanitalaw na saga. Bahag na sa ngikog nimo. Karong higayon na, bay, ha? Angay na ka nga magpakaisog. Kay klaro na kayo nga nakagusto na nimo si Nancy.
Bay. Okay ra nimo nga manguyab ko nimo bisag pinaagi lang sa cellphone.
Kung seryoso gid ka, nganong dili? Dili man na mo matter kung sa cellphone ba o sa personal. Kay sugton raman gihapon ti ka.
Oh, tinuod? <laughs> Sa ato pa, uyab na ta?
<laughs> Uyab na ta.
Ipaila-ila unya mi ana dong ha. Ah, dad-ana din sunod uli nimo.
O ma, pohon kung makakita na mis personal.
Uy, wa pa day ka makakita sa personal anak niya?
Wa pa ma, kay di man siya taga Cebu. Pero daghan siya pictures. Unya kung mag-video call mi, mauram sa dang iyang naong.
Ah, nak.
Ug ma, di man sa dang naong ra ang akong basihan ba? Buutan siya. Gaan kay siyang ikastorya. Maong bisag kulba, pero <laughs> excited ko nga magkita na mis personal.
Hapit na gyud. Kay mo na ako sa Cebu next week.
<laughs> Sige, sulti ko kanusa kay mulive ko.
Mulib gyud ka sa trabaho para nako.
Natural. <laughs> Special ko na nga adlaw gud. Og special bugay ka nako. Love kay ka, Nancy.
I love you too, Jacob.
Makakita na gid kong Nancy. Ikupaan ko eh. <laughs> Pero di ko magpada. Mas nilabaw nga akong excitement nga makakita na gid ko niya. Oh, nagchat na siya. Padung na ko sa sud. Oh, murag siya na nang nagpadung din ay. Kuwapa gid siya. Pero, ano pa? Medyo murag lahi, murag iyang now. Oh. Ikaw ang siya nilabay. Wa siya makailan ako.
Hi.
Ah, hello?
<sighs> Finally, nakita na kita.
Nancy?
Oh.
Wala. Nganong lahi mo na iyang naong sa personal? Puti mo siya sa picture. Unya, hamis kayang naong.
Pasensya na ka ha. Gibugas gid kog maayo rin god.
Ha?
Dili ta manglingkod?
Ate pa, ate pa. Ikaw gyud si Nancy? Nganong murag lahi ra lagi sa
Sa picture? <laughs> Namo gud yung mga filter nga ako mga picture god.
Ah, unsa? Oo niya ang sa video call lagi nato.
Filter gihapon. Nabi filter sa Messenger.
Sa to pa, nailad ko tungod sa filter.
Jacob, sorry ha. Nahibaw manggod ko nga dili ko nimo tagdon kung dili ko magamit og filter. Pero dili man na mo importante, diba? Love ko nimo tungod sa akong pagkaako. Dili man tungod sa akong dagway, diba?
Pero, Nancy, honest kay ko nimo. Pero imo kong giilad.
Jacob.
Sorry. Pero di ko gustong padayonon ang usa ka butang nga sa sinugdanan pa lang. Dako ng bakak. Bakakon ka man diay, Nancy.
Jacob.
Makahiubos kayo nga kung kanus ako nagpakaisog nga moatubang og babae, nailad pa gyud ko. Sukad adto, nilikay ko og babae, dili tungod sa akong katorpe. Tungod kay natagam na ko. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagdagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalang kaagi ni Jacob nga taga Poblacion Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga rekulahan, I'll Never Fall in Love Again. Agi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Kain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.